Ganito outfit ko nung bata pa ako. Ganyan.
Good morning, Lindy. Saan si Ate Rose?
Morning po, sir. Nasa baba po nagsasampay.
Kumain na kayo?
Opo.
Ano kinain niyo?
Yung tulingan po.
Tulingan? Ako din kakain ako ng tulingan ni Tia Julie.
Sarap po.
Masarap, di ba? Mm, excited ako kumain na yan. Kain tayo. Kumain na nga sila. Tikman na natin ang napakasarap na sinaing na tulingan ni Tia Julie. Ito. Masarap pag nakakamay. Lagyan natin ng um, kamyas. Mm. Sarap. Tama-tama yung asim. No?
Sarap po eh.
Mm-hmm. Sarap. So, eto na nga mga Hubbybees. Paalis na kami ngayon at papunta kami ng Robinsons Antipolo sa Super fifty para sa aming meet and greet event. Oh my God. Ate Rose, Lindy, ready na kayo? Yan, ready na kayong sumayo uli mamaya? Mag-ready kayo, baka sumayo kayo. Charis lang. M M na lang tayo doon mamaya. Ayan o, oh, si Lindy oh. Nakapag-ayos na? Ready na kayo? Excited na kayo?
Excited na po.
My God, ayan, tara. Let's go, let's go, let's go! Mim, let's go na.
Masama pakiramdam ko.
Oo nga, masama pa kami ni Hubby David. Nilalagnat siya kagabi. Pero ngayon, okay-okay ka na, di ba?
Pero wala ako boses, paus ako.
Okay lang yun. Ang importante, makapunta tayo doon. Tapos,
Feeling ko magkakasinat ako.
mag-rest ka na lang pag uwi natin mamaya.
I-kiss mo na lang ako.
Okay ka na, kiss na. Bye-bye. Ah, bye-bye. Let's go, let's go! So, malapit na kami sa Robinsons Antipolo. Excited ka na, Lindy?
Excited na po.
Yan. Sabi David ang taga-Waze namin. And this is our second meet and greet sa Super fifty event. Kaya naman sobrang excited kami. And sana may mga pumunta uh, para ma-meet ang mga Hubbybees yan. And we're here na! Ang daming mga Hubbybees dito. Ayan sila. Yes! Thank you sa pagpunta po.
For those who na wala pa rin sa loob, we humbly ask for your patience. And then, pila po tayo sa labas po, guys. Let's follow our security team, okay?
First and foremost, I would like to thank you guys for coming. Sobrang nakaka-overwhelm yung pagpunta nyo dito. Maraming salamat po sa Super fifty for inviting us for this uh, very special event. Um, kami po ay partner ng ang aming pong product na Hubby Collagen Booster Mix and Blush Brightening Soap is having partnership with Super fifty and natutuwa po kami na na-invite kami and to have this event. Uh,
Alam ko naman hinihintay nyo ay isang kiss. Tama po ba? Okay, dahil dyan, i-kiss na kay Ate Rose. Sino gusto teacher?
Ganito outfit ko nung bata pa ako. Ganyan.
Outfit ni Happy David nung bata pa siya.
Dapat kita legs.
So kakatapos lang ang first hour ng ating meet and greet, mga photos, marami pang nakapila. So may more than one hour pa bago kami mag uh, closing dito. Closing. <laughs> Oh. Bago matapos, ayan. Lindy, ngayon na pa nga mo. Kamusta naman yung mga nami-meet natin? Kamusta naman yung mga nami-meet natin dito?
Sobrang saya po, sir.
Pero it's so much organized compared to San Pedro.
Maraming nagmamahal po sa amin.
Ganun pa din kadami.
Oo nga, nakakasalamat. Maraming salamat sa mga Hubbybees na pumunta dito.
Oo nga. Thank you po.
Thank you po. And tapos na ang aming meet and greet. Grabe, sobrang daming pumunta. Maraming maraming salamat sa mga Hubbybees na pumunta po dito sa Robinsons Antipolo.
Mas madami yung pumunta nga ngayon sa Antipolo uh, compared nung sa San Pedro natin. Pero sobrang organized. So nagpapasalamat kami sa Super fifty at sa uh, Robinsons din, Robinsons Place Antipolo for providing security at sobrang organized na event.
Yes.
And sobrang saya lang, sobrang positive vibes lang.
Yes, maraming salamat. Ano, Ate Rose? Lindy, enjoy ka ba?
Opo, sobrang nag-enjoy po, sir.
Ate Rose.
Opo, sir.
<laughs>
Nag-enjoy po. Sobrang saya po.
Oo nga, nakakatuwa ang mga Hubbybees. Maraming salamat po. Yan, at dahil napagod kami sa event, kakain naman kami kasi gutom na gutom na kami. Kain na tayo. Seafood. Yan. Enjoy! And andito na kami sa bahay. Grabe, pagod na pagod ako. Inaantok na ako. Ayan na si Ate Rose. Napagod ka, Ate Rose? Pagod na kami.
Nakatulog sa biyahe po.
Nakatulog kami sa biyahe and nasa bahay na kami. Didiretso na namin yung aming pagtulog kasi nakakain na kami ng dinner. Maraming salamat sa mga pumunta sa Robinsons Antipolo, mga Hubbybees.
Nangungulangot na tuloy ako, nakita ko lang sa video.
<laughs> Tulog na tayo.